Sa atin, patay tayo.
Bigyan mo siya si ay, Ligaya.
Di mo na makuhaan.
Ito. Ito ba?
Hindi yan. Yung isang babae.
Ito.
Oo.
Ligaya. Yose.
Di gumagana yung lighter mo.
Putik na lighter.
Yeah.
Yan.
Ano? Ah, para nanginginig yung kamay mo.
Pasensya ka na, Jenny.
Ano gusto mo?
Kailangan lang namin sumunod kay Bugard.
Wag!
Ha?
Wag!
Wag, tama na yan.
Ano? Hayaan mo na yan.
Lighter oh.
Yan.
Tingnan nyo!
Ah, baho mo, Ligaya.
Ang ganda panoorin, oh!
Ha! Ah! Gina!
Eh, ito yung biyak.
Ito yung biyag!
Tama na, Bugard.
Ano?
Ito ba yan?
Yan, yan!
Ah! Ah, Bugard.
Ano? Ligaya! Tumayo ka dyan, Ligaya!
Aalis na ba tayo?
Ligaya, tumayo ka dyan!
Ah, Ligaya.
Ano, tayo? Ah!
Tayo niyo! Ligaya, kung totoo kang kampi, na kumampi sa akin!
Ah!
Sige, talian niyo na!
Ano yan, oh?
Sige, talian niyo!
Mama, tali.
Ito yung idol niyo! Gina!
Ikaw, nagkambi ka na ba sa amin, Commander?
Putang ina siya!
Baka...
Bugard, ibalik mo na sa akin yung anting-anting ko.
Huwag mo na!
Akin na yung cellphone ko.
Huwag mo na! Baka, baka pakunwari ka lang! Ha? Sige na! Tangina mo!
Yan. Yan yan.
Si Ligaya pataliin mo kung totoo kasama! Yes, si Ligaya pataliin mo! Si Ligaya pataliin mo! Ha? Ha?
Magka-trader ka,
Baka tayo ka! Ligaya! Masagin talaga ang mukha mo! Hmm, hmm.
Mukha.
Magkakamali ka lang. Basag talaga.
Tangina ka! Yan!
Saan natin to ilalagay?
Sige, sipahin! Yan! Ha? Ha? Sige na!
Teka, kuha ka na babalo!
Gilakad!
Lakad!
Ya.
Ayo!
Kaya!
Wala na yung idol niyo!
Yan ang totoo!
Naano na namin dito!
Ito na talaga! Yeah! Dalhin mo, Ligaya!
Hindi na kita matutulungan.
Yan ang gusto ko na marinig! <laughs> Buisit ka din eh!
Ligaya!
Yan! Itali niyo ulit!
Saan natin tayo sa tali?
Doon!
Dito!
Huwag dyan, doon!
Yan, doon.
Eh, talian niyo ng ano!
Parang aso yan ah.
Maigi!
Yan, bisit ka? Ha?
Tama na po.
Dali!
Ligaya!
Dali!
Ito!
Hayop ka.
Heh!
Kumakain niya.
Hindi kaya! Huwag dyan din! Doon oh!
Dali, dali, dali!
Diyan!
Pagkatapos natin pakainin
Kalwag.
Itapon mo dyan doon!
pa natin.
Isarapan natin yan.
Bumabakap!
Commander, pakainin muna natin.
Kasi nakasisiguro ako na napaka-presko talaga itong
Pakainin niyo muna ito, mahinang mahina na.
Sige, pakainin mo!
Oh!
babaeng ito.
Oh, to!
Pakainin mo yung kopa na yan!
Oh.
Ito yung idol niyo! Si Jenny!
Kumain ka, sige.
Utang na yung lahat!
Kain!
Kain!
Ano gusto mo? Bala o kain?
Kain!
Kumain ka ng hayop ka.
Kain!
Utang ina mo!
Ano kain? Kain!
Subukan mo!
Ayaw mong kumain, ha?
Utang ina mo talaga!
Gusto ko talaga ako ang magpakain sa'yo.
Kainin mo! Ah! Utang ina ka! Kainin mo!
Kumain ka na, Jenny, para lumakas ka.
Kumain ka! Kumain ka!
Ayoko!
Subukan mo, subukan mo!
Kumain ka!
Kumain mo!
Sige, kumain niya.
Nga! Nga!
Yan! Yan mo!
Nga!
Putan!
Yan!
Yan!
Kumain ka niyo!
Wow!
Ito! Ah! Utang ina mo! Baisak!
Yeah, yan mo na yan.
Ayaw mong kumain.
Putang ina, tinapon mo!
Ah! Tinapon na.
Ah!
Ano gusto mo, ha? Kain!
Itali nyo! Itali nyo! Bilis!
Hayop ka. Bakit ayaw mong kumain hayop, bisit ka? Ha?
Itali nyo!
Ayaw niya ng pagkain naman.
Kain, kain! Ayaw mo palang kumain, ha?
Ano yan?
Yan! Ibitin nyo dyan! Ibitin nyo!
Ah!
Ibitin nyo!
Tali mo, ligaya!
Bakit ang ano ka? Yung mukha mo, bakit ang ganyan, ganyan? Ha? Parang ako, Commander.
Pwede! O sige, may puntahan lang ako. Sige, mag-ingat kayo dito ha!
Oo!
Sige, huwag kayong duwag!
Kami na bahala daw!
Sige!
Ano? Kita niyo ba? Yan ang matigas na may kasama.
Hindi makatakas!
Yan ang matigas.
Kaya
Ah!
Ito ba?
yung kilala mo kita kayo.
Ah! Hindi niyo ba yan kilala?
Niyo dyan sa kabila.
Kung kaya, baka mag-trader ka. Huwag ka mag-trader ha.
Ikitin mo! Ikitin mo! Para di makatakas! Isikil mo!
Tayo!
Anong ligaya? Di ka.
Siguro mas maganda kung nakaganito siya.
Doon, doon, doon. Doon mo ilagay yung isa. Dito, dito ang isa.
Teka, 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 teka.
Yan!
Ulitin natin, ulitin natin. Para mas maganda.
Sige!
<laughs>
Kita yung kagandahan ni Miss Jenny. Mwah!
Ano? Hinalikan lang.
Nabaliw ka na, Ligaya!
Hoy! Ano?
<laughs> Ano?
Mga bade!
Ah?
Napakakinis pala ng katawan nito.
Ay, sobrang makinis niyan.
Ha?
Ito, harap ang kamay.
Ah!
Ang magdala! Mabisit kayo, ha?
Kaya,
Huwag mo kaming da daalin sa ano.
ganito ang mangyayari sa inyo.
Ha? Hindi ako sumukan mapasayod sa'yo, ha?
Akin na yung tali mo sa ulo mo.
Diyan! Tala niyo dyan! Dito ka! Sino yan?
Tama na po, Ligaya.
Pasensya ka na, Jenny.
Yan na dapat sa mga buwisit niyan.
Sige, itali niyo malakas. Ihigpitan niyo pa.
Ah, tama na yan. Okay na yan.
Buwisit! Ang dami mga ano, ha? Okay. Ha? Ayaw pa ko ba yung buwisit to? Ha?
Okay na yan.
Ayan, yan, yan!
Sige, pwede na yan. Jenny, sana tumupad si Kelvin. Para hindi ka papatayin.
Bakit ang iba ka?
Pasensya ka na.
Ano? Papatayin ko na to!
Huwag mo na! Huwag mo na, huwag!
Ha?
Huwag mo na, huwag!
Pagsasawaan muna natin ito.
Ha?
Relax mo na! Relax mo na! Si Commander na
Wag.
Kasi yung katawan nito.
magdesisyon.
Wag na muna.
Napakakinis. Napakakinis. Oh.
Baka magalit si Bugard. Wag. Tama na.
Mayayap kayo, ha?
Napakakinis.
Wag niyo munang saktan yan.
Huwag na pare.
Yan! Kita nyo yung idol nyo.
Hindi pwede patayin si Jenny.
Umiyak na oh.
Hindi kayo naawa!
Hanggat hindi binibigay nila.
Ha?
Ang kailangan ni Bugard.
Kayo ang dahilan kaya nagkaganito kami! Ha? Buwisit!
Kung may plano man kayo iligtas nyo yung ano, idol nyo, huwag na kayo mangarap pa. Kasi pagsasawaan na namin dito.
<laughs>
Yan!
Ang ganda ng ano, ang katawan. Napakakinis at napakaputi. At sino namang hindi mamano dyan, mabibighani sa katawan niya.
Ano?
Panoorin niyo mamaya kung paano namin gagasahin ito.
Ha?
Magsalita ka!
Ano? Ha?
Ligaya! Magsalita ka dito sa kamera!
Kawawang Jenny. Ang ganda pa naman.
Ligaya.
Sa totoo lang, crush ko talaga to.
Wow!
Yan!
Sige nga! Patunayan mo sa amin!
Ligaya, nabaliw ka na.
Crush ko talaga to!
Patunayan mo!
Huwag! Huwag na!
Ang bango talaga ni Jenny.
Ha, ha, ha.
Huwag muna kayong mag... Ano dyan?
Hindi na sa nag-iyak na siya.
Wag! Huwag niyo na siyang saktan! Tama na!
Tama na po.
Ay, ang busit ito.
Tama na! Tama na, tama na! Dahil magagalit si Bugard. Sobrahan sa bugbog yan.
Masalita ka sa kamera! Ang sa'yo! Ang totoo ka na gano'n ko sa akin. Kasi paparata na yung commander natin. Si Bugard.
Sa mga viewers dyan, sa mga bagong nakikita yung video ko, pasensya na kayo. Kailangan ko sundin si Bugard. Dahil kung hindi, papatayin niya ako. At ako mismo ang papatay kay Jenny.
Yan ang gusto naman!
Sana totoo yung sinasabi mo.
Yan!
Sana totoo yung sinasabi mo. Kung hindi, ikaw yung ano namin.
Babarilin ka naman. Huwag kang humawak ng baril. Huwag!
Wag, wag, wag mo na!
Huwag! Huwag!
Papatay ko si Jenny!
Huwag mo na! Huwag mo na!
Para mapatunayan ko sa inyo!
Tigas, tigas mo ha!
Wag mo na!
Barilin mo na yan. Tigas ng ulo.
Sige, kung papatayin niyo ko, kay Bugard kayo mananagot.
Ako bahala ang Bugard.
Yan, wag kayo, wag, wag.
Ako bahala mag ano dyan.
Sana! Sobrang ganda mo! Ang puti-puti mo, hayop ka.
Huwag Huwag mo na, huwag mo na!
Yan! Ang ganda mo! Ha?
Huwag na! Sinabi ni Bugard na hindi na siya muna sasaktan!
Huwag mo na! Kailangan ako mauna dyan.
Relax.
Relax lang!
Ako mauna ha!
Hintayin muna natin!
Huwag kayo sisingit ha! Ako mauna!
Eh!
Oh! Ako muna!
Hop! Teka muna, dapat ako.
Ako ang mauuna!
Ako!
Ano?
Ano? Dapat ako!
Ako ang mauna!
Ako ang mauuna!
Hindi! Hindi! Ako!
Para sa akin to!
Ako!
Ano? Magkagulo tayo nito!
Ako ang mauna sa kanya!
Huwag! Hindi ka muna!
Dahil kasama ko siya, ako dapat ang mauuna.
Hindi!
Oh!
Hindi! Bade!
Napakabango pala, tol!
Bade! Si Ado mauna, bade! Wow!
Tayong lahat!
Huwag!
Ako na!
Kami muna mga bandido!
Gagasahin namin to!
Ano?
Huwag!
Ha?
Anong huwag?
Hindi ba sinabi ko? Huwag na muna siyang sasaktan. Dahil kabilin-bilinan ni Bugard na hindi siya sasaktan.
Masarap ang bugbog.
Hintayin muna natin si Bugard.
Natat na ako eh. Parang gusto ko nang kainin.
Nainip na rin ako. Ano?
Gusto ko nang kainin yung ano, katawan niya.
Ang kinis, no?
Ang kinis ng balat.
Umayos kayo. Huwag kayong magpadalos-dalos.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ano, may lighter ka ba dyan?
Manood kayo kung paano namin to gagasahin yung idol nyo. Huwag ka na umiyak.
Ligaya!
Hinihigpitan ko lang. Huwag kayong mag-alala.
Ano yan?
Hindi na yan.
Hindi ko sa atin to.
Hoy! Respetuhin mo rin yan si Ligaya. Commander rin natin yan.
Inaano niya, oh?
Hinihigpitan ko lang.
Baka tayong siya ang papatay sa genie na yan. Di ba?
Kung kailangan.
Bale, yan si...
Kung ano sasabihin ni Bugard, gagawin ko.
Si Ligaya, commander rin yan dati.
Oh!
Commander natin yan dati.
Oh! Pero huwag tayo masyado magtitiwala kasi, ano, nanggaling na siya sa mga ano ah, sa vlogger. Baka kumaliwaya sa atin, patay tayo!
Oh! Bigyan mo si Ligaya.
Hindi mo na makuhaan.
Ito! Ito ba?
Huwag.
Hindi yan. Yung isang babae.
Ito?
Oh.
Sige na! Yose!
Di gumagana yung letter mo.
Putik na lighter.
Yeah.
Yan!
Wow.
Ano? Ah, para nanginginig yung kamay mo?
Pasensya ka na, Jenny.
Ano gusto mo?
Kailangan lang namin sumunod kay Bugard.
Ano gusto mo?
Hindi.
Ayaw.
Hey!
Gusto mo sunogin yung tumbo ko?
Huwag!
Ha?
Huwag!
Wag, tama na yan.
Ano? Hayaan mo na yan.
Letero.
Yan!
Tingnan nyo!
Ah, baho mo, Ligaya.
Ang ganda panoorin, oh!
Ha!
<laughs>
Ha? Talaga?
Nandiyan na si Bugard. Tama na yan! Lumayo ka na dyan!
Ah, sobrang ganda mo.
Lumayo ka na dyan!
Huwag mo naman.
Nandiyan na si Bugard!
Ah!
Wag!
Agay daw! Agay!
Huwag! Huwag niyo guluhin yan!
Huwag niyo na sasaktayan!
Ako mauna niyan!
Sa akin na yan! Kung gusto magawan tayo, magpatayan na lang tayo!
Ano?
Kabilin-bilin na ni ano, Commander Bugard, sa akin na mapupunta ang babaeng yan.
Ano? Patayan tayo! Ano? Patayan tayo? So ano?
Ligaya.
Pagka gusto mong mamatay rin,
Bakit ba ngayon?
bakit may maingay doon?
Nandiyan na si Bugard.
Commander!
Tulong!
Hoy, Gine! Putang ina mo!
Anong tulong, tulong? Wala na kasama mo!
Upikan ko naman ko si Sando. So, Gine! Tao!
Ah, wag, wag, Bugard.
Tangina mo! Ayos ka sa buhay mo, Gine. Apakaganda mo, Gine. Asap mo pa sa sarapan.
Commander, amuyin mo!
Ha!
Napakabango!
Mm, ang bango! Ah, kalami! Tangina!
Parang bagong ligo pa to ah.
Mabaho yung pinakbit.
Lumaban ka!
Mabaho yung bulad. Parang pinikas. Bulad.
Yeah!
Simutin mo yung ano niya. Bulad.
Ya. Oh. Oh.
<laughs>
Sabi mo? Ha? Ang ganda ng kilay mo.
Kailangan ko ng baril, Bugard. Bigyan niyo ako ng baril.
Wag!
Sige na.
Anong baril?
Ay, bro.
Wag mo akong bigyan ng baril!
Wala akong proteksyon para sa sarili ko.
Wag!
Mo?
Kami nang puprotek sa'yo! Bale, wag mo nang bigyan ng baril sila kaya.
Pinapakain ka namin. Ayaw mo kumain.
Napakaganda talaga.
Gusto mong mamatay.
Ano, kailangan mo yan?
Tulungan niyo si Bugard! Nandiyan sila, Kelvin! Dalian niyo!
Hayop kayo, ha? Hayop kayo? Ha?
Ano sabi niya kanina? Napakawalan mo? Ligaya!
Kawalan ko daw siya.
Ligaya! Huwag ka talagang magkamali umakbang sa akin!
Huwag ka mag-alala, Bugard.
Tutuluyan talaga kita! Ha?
Dahil kumampi ako sa inyo.
Yan ang gusto ko!
Patunayan ko sa inyo.
Hindi ninyo? Ito! Hmm. Ha? Yan ang idol niyo! Ha? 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 Tuluyan ko yan! Putang ina niyo!
Pag-asa ko na kalaban dahil ako napapatay dito.
Ayusin niyo pagtali.
Hanapin niyo! Nandyan lang yan! Patayin niyo na kapag makita niyo si Kelvin!
May nakapasok! Isang daw sa Steven! Gusto niya iligtas si ano? Sige! Ha?
Patayin niyo na!
Gaya! Hindi ko muna ito ibigay yung ano mo.
Kung kailangan ko yan, Bugard. Para sa protection ko.
Huwag! Huwag baka magtaksil ka sa amin!
Hindi, sinabi ko kung kailangan ko patayin si Jenny, papatayin ko.
Ha! Huwag muna!
Para mapatunayan ko sa inyo, hindi ako magta-traidor.
Hindi muna! Ito naman ano mo! Pira to! Naibigay ko sa'yo.
Sige na, Bugard.
Ah!
Kailangan ko yung anting-anting ko.
Ito! Huwag muna! Ha! Ha!
Pero napatunayan ko na sa inyo.
Ha! Huwag muna!
Napatunayan ko na sa iyo na talagang kumampi ako.
Tatawakan mo!
Putang na nyo! Yeah! Wala kayong silbi! Ligaya!
Bugard!
Halika mo na dito! Usap na tayo!